Mga kasama, narito tayo ngayon sa harapan ng Senado at ngayong Miyerkules ng hapon ay dedesisyonan na ng mga senador ang kahihinatnan ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Alinsunod yan sa utos ng Korte Suprema na nagdedeklarang unconstitutional ang impeachment trial. At sa mga sandaling ito ay dalawang panig ang nagsasagawa o nagtitipon dito sa harapan ng Senado. Ang aking nasa likuran ay ang mga pro Duterte o yung mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte na nagsabi na dapat ay pairalin ang batas at dapat sundin nito yung ruling ng Korte Suprema. At ilang metro lamang ang layo ay isang programa naman ang isinasagawa ng mga iba't ibang grupo dito rin sa harapan ng Senado. Ayan, makikita niyo sa aking likuran, yan naman ang mga nananawagan na ituloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. At ang pumapagitna lamang sa kanila ay ang barikada ng mga pulis upang maiwasan na rin na magkaroon ng tension dito sa harapan ng Senado. Kasama sa Senado, Radyo Manchester, Peñaflorida, Tatak RMN, DZXL 558.